Okay guys, ngayong araw na to guys, magluluto tayo ng ano, ng masarap na pinakbet. At tayo ay mamimitas ng mga sahog niya. So kailangan natin ng kamatis. Lika, kuha tayo ng kamatis, fresh from the farm. Kamatis! So guys, para meron kayong mapitas na ano, iluluto nyo, dapat you have to culture kamatis in your backyard. Tignan mo, ang dami. Marami ng kamatis guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tamang-tama na yan guys. Ha? Pang pinakbet. Alright, isa pa.
Ano susunod?
Kailangan natin ng ano, ano ba yung nandito sa ano? Sabihin nilagay ba rito? Ano ba yun? Kalabasa. Kalabasa! Kailangan natin ng kalabasa guys. So dapat talagang you have to, you know, culture your plant para magkaroon ka ng ano, iburburbur. Ano ba yun? Tagalog.
Pitasin.
Pitasin. Kalabasa guys. Alright.
Sunod.
Ano pa?
Ay, ano?
Ang tawag dito?
Katuray. Katuray. Hindi.
Ano bang tawag dito guys?
Sigarilyas.
Sigarilyas.
Sigarilyas guys, sigarilyas. Ano? Yan. Tanim-tanim lang guys ng sigarilyas. Oh. Kalabasa. At saka kamatis. Ano pa? Sitaw. Saan ang sitaw natin dito? Ayun.
Hindi. Saan yan?
Sitaw guys, sitaw.
Sitaw.
Okay? Sitaw. Alright. Sitaw. Kompleto na. Ngayon, kailangan natin ng ano, ng pangsahog guys. Saan ba natin hahanapin yung pangsahog? Siyempre, hindi makukumpleto ang pinakbet kung walang talong. Di ba? So, meron tayong talong dito. Yan. So, ito, tinanim ko to ng ilang buwan. Ngayon lang nagbunga. Kaya, this is a miracle talong. Di ba? Hindi makukumpleto ang talong pag walang, ano, Pinakbet.
Pinakbet.
Aliw. Ano ba to, Sandro?
Sitaw.
Sitaw, ang sitaw, hindi dapat to, ano, kinukutsilyo, dapat ganun yan. Para, ewan ko, sabi ng nanay eh, ganito raw, pag nagluto ka ng sitaw, huwag, ano, gamitan ng kutsilyo.
Pinupunsil.
O, wag pinupunsil dapat. Pero ito guys, mamaya to kasi pag hiniwa mo to, mangingitim yung pakbet. Yung ano, yung talong. Alright.
Rambol yung sinasabi mo ah. Ano, rambol na.
Ito rin, mamaya to, ano, I-prepare kasi mangingitim. So, ito yan, pwede yan. So, ito yung galing sa farm natin, doon sa may itlogan. Yan.
Fresh lahat yan, ano?
Fresh lahat yan, oo.
Bagong pitas, no?
Ito yung galing din sa ano, doon sa may Papaya, papaya sa.
Papaya.
Yan. Kompleto yan, guys.
Fresh lahat yan, ano? Bagong pitas, no?
Oo, bagong pitas yan.
Anong ba Tagalog nito?
Oh, guys, anong
Paki-ano nga, guys, kung ano ito.
Ano yan?
Kasi di namin po alam eh.
<laughs> Sitaw ba yan? Hindi.
Hindi rin beans, oh.
Ampalaya! Ayun! Isa pa, isa pa, isa pa. Ampalaya! Ayun! Doon din shoot. Okay lang, okay lang yun, guys. Okay lang. So, ano pa? Kailangan natin ng ano, bagoong din para panglasa. Bagoong! Ayun, oh. Bagoong!
Sabog.
<laughs> Sabog yung bagoong natin. Okay lang yan, guys. Okay lang yan. Malinis yan, malinis yan. Okay? Pang ano yan eh? Pang
Sabog yung ano eh, bagoong eh.
Okay lang yan, okay lang yan. Okay. Ano pa? Ito talagang galing yung ano yan, galing ng ano yan. Baboy at saka ano to, hipon. So, di pwedeng ano to, itapon, kaya dyan lang yan.
Ihagis.
Ihagis. Tapos, ayun. Thank you, Lord. Meron tayong luya. Oh, so ano? I-start na natin. Pagkatapos doon. Mo naman.
Anggapo ni luto da. Pinakbet.
Pinakbetan.
Hindi pa luto, masarap na.
Hindi pa luto, sarap, masarap na yan. Oh.
Miparigo labat.
Ayun. Mga kalay bawa mo dyan, tanggap yung bawa mo dyan. <laughs> Guys, meron tayo kasing ano, paumanhin dito, guys. Paumanhin ba yon?
Paumanhin, aliwa.
Aliwa. Paumanhin na may bisita.
Eh, bisita la.
Paumanhin man.
Hindi, aliwa.
Hindi, aliwa.
Paumanhin,
Pawe, singa sorry na ibaba kami.
Paumanhin, parang ano yan eh.
Parang sorry nga. Yung pasintabi.
Oo, pasintabi sa
Hindi, mali.
<laughs> Aliwa.
Palayo na, palayo na, palayo.
Pangasinan. Subtitle yun ba?
<laughs> Agrikul man, agrikul mintan.
Panauhin.
Meron tayo kasing panauhin. Yan oh. Big boss yan.
Hindi.
Big boss.
So,
Hindi.
Big boss.
Dapat magluto tayo ng masarap na pinakbet.
Ito ang big boss namin.
Oo, yan.
Kararating lang, kaya pinaghahanda namin ang kanyang paboritong pinak.
Pepsi nga dyan, Pepsi nga dyan, no, yan, yan.
<laughs> Yan ang big boss namin.
Ayan. Oo. Ayan, oh. Tapos na tayo yan. Madali lang gawin yan eh. Gunting.
Oo. Yan. Sarap yan. Lutong kahoy. Ha? Woo, galing. Mga ganyang usok. Masarap yan.